Ayan, mga prutas, mga friends. Ang dami, sari-sari. Mga gulay. Dito po to sa Signal Taguig. Ang mabilihin na ito dito sa Signal Taguig. Ayan po ang makikita ninyo, oh. Sari-sari mga gulay. Super dami ang mabibili dito, mga friends. Mga namimili ng gulay. Sige, pili na kayo dyan. Maraming mapipili dyan, mga friends. <laughs>
Magkano yung kamote?
Oh, may bibili na kamote, wala namang nagtitinda.
Ay, wala.
<laughs> Umalis yata.
Kala ko may tao dyan.
Ayan, prutas, avocado. Wow, yummy, yummy, delicious. Super dami, marami mapipilian ng mga bilihin. Kung gusto mo ng gulay, mga pangrekado, ayan. Ang dami na mabibili.
Meron po dito, mami, oh.
Ayan. Sari-saring mabibili, sari-saring paninda.
Oh, ayun, oh, puro berde, oh.
Sari-saring ano, namimili. Sari-sari ang binibili. Ayan, thank you for watching. Share, comment na po. Hindi mabilang ang mga tao dito, mga friends, sa Signal Taguig, sa palengke ng Signal. Super dami ng tao, promise. Kaya thanks for watching.